Bakit Linggo ang pagsamba nating mga Katoliko? Ang karamihan ng mga Kristiyano ay naniniwalang Linggo ang tamang araw ng pagsamba. Pero may ilan na nagsasabing Sabado ang tunay na Sabat at ito raw ang iniutos ng Diyos na dapat ingatan. So alin ba talaga? Sabado o Linggo? Actually, malinaw ang sagot sa Bible. Ang totoong araw ng pagsamba para sa Kristiyano sa ilalim ng Bagong Tipan ay Linggo. Yes, Linggo po. Ang unang araw ng Linggo ay malinaw na binabanggit sa Acts 20, 1 Corinthians 16, 2 Corinthians 9 bilang araw kung kailan nagtitipon ang mga Kristiyano para sumamba sa Diyos. Sinabi rin ni Apostol San Pablo sa kanyang mga sulat sa Galatians 2, Colossians 2 na hindi na po tayo obligado na sundin ang Sabat o ang iba pang mga petsa sa kalendaryo ng Lumang Tipan. Pero kahit na ganon, may mga Kristiyano pa rin matigas ang ulo at pinipilit na Sabado raw talaga ang araw ng pagsamba. Sorry po, pasensya na, pero ang ganitong mindset ay Judaizing. Isang malaking parte ng sulat ni Pablo ay nakatuon sa mga Judaizers. Mga Kristiyano noon na ayaw bitawan ng mga lumang ritual at batas ng Lumang Tipan. Sa prinsipyo, ang Sabat ay araw ng Panginoon sa ilalim ng Lumang Tipan. Pero ngayon, nasa Bagong Tipan na po tayo. At sa Bagong Tipan, ang araw po ng Panginoon ay Linggo. Dahil yan ang araw na muling nabuhay si Jesus. Malinaw sa Ebanghelyo, unang araw ng Linggo nabuhay muli si Jesus. Ngayon, may ilang Judaizers pa rin na nagsasabi, Sabado daw. Kasi Sabado talaga siya nabuhay muli. Okay, sige. To be fair, may katotohanan naman doon. Posible nga na Sabado, pero Sabado ng gabi siya muling nabuhay. But here's the twist. Lahat ng unang Kristiyano ay mga Hudyo po. At sa pananaw ng mga Hudyo, ang Sabado ng gabi ay already na Linggo na. Yes, Saturday evening equals Sunday, liturgically speaking. Kaya nga sa atin sa Katolisismo, pwede ka pong magsimba ng Sabado ng gabi at counted na yon bilang Linggo. In fact, ang tawag po natin doon ay anticipated Mass. Bakit po? Kasi liturgically speaking, ang gabi ng isang araw ay simula na po ng susunod na araw. So kung Sabado man ng gabi siya muling nabuhay, technically, Sunday pa rin po yon. Unang araw pa rin ng Linggo. At kung iisipin mong mabuti, maganda nga na symbolism yun eh. Bakit po? Sa Lumang Tipan, kailangan mong tapusin mo muna ang buong linggo bago ka magpahinga. Pero sa Bagong Tipan, nagsisimula ka na agad sa pahinga at pagsamba sa Diyos. So ang pagsamba sa Diyos bilang mga Katoliko, ang unang bagay na nagagawa natin sa buong linggo. Yan ang right order nating mga Katoliko. Ang maayos na buhay na lagi nagsisimula sa pagsamba sa Diyos. Kaya tama lang na Linggo ang araw ng pagsamba, araw ng Panginoon, dahil ito ang araw na siya'y muling nabuhay. At tandaan, sabi ni Jesus, "I make all things new."